So yun, magandang araw na naman sa inyo. Meron na naman tayong bagong lugar na... Wait lang, may pumapasok. Yes?
Hello.
Mm.
Wow, init.
Init, pero uulan. Wait po. Meron tayong bagong pupuntahan. Meron akong gustong tignan. Kung naalala niyo yung bridge na papuntang General Nakar. Gusto namin diretsuhin yun. Gusto namin tignan kung ano talaga yung meron doon, kung ano yung mga sinasabi nilang nandun. Tignan namin kung may iba bang pwedeng pasyalan doon or meron pang pwedeng ibang paliguan or baka may ibang activities na ino-offer. Try lang natin, tignan lang natin. Sana may makita kaming ilog, sana may makita kaming pwedeng paliguan, may pwedeng pagbanlawan kung dagat man. Kaya, to, kakain muna kami, tapos diretso kami doon. Dahil di pa kami nagbe-breakfast at malapit na mag-lunch. <laughs> So, yun. Let's go! Paano, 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 Sep? Paano, Sep? Paano, Sep? Malakas! Sabi mo, let's go!
Let's go!
Take me where the sun is shining, watch the mist roll down the mountain, a place we can go. This time of year the leaves will change, holds a beauty I can't explain, a place where we can go. We can dip our toes into the stream, watch the light dance perfectly. It can feel just like a dream. You can take my hand and make it reality. The way your hair falls on your cheek, the look you give that makes me weak, a love I've never known. The glimmer in your ocean eyes, the way they catch the morning light, a love I've never known. I wish I had a hundred songs to write and sing of who you are. Make it feel just like a dream. You can take my hand and make it reality.
So kung mapapansin nyo, parang hindi ako nagdo-drone shot or wala akong drone shot. Dahil ang lakas ng hangin. Nakikita nyo ba yan? Ang lakas ng hangin, no? Mahirap na, baka liparin yung drone natin. Wala na akong pambili. <laughs> Ang lakas pa ng alon. No? Lakas din ng alon ngayon. Sana may makita kaming pwedeng paliguan. Tara. Let's go! Kamusta na kaya yung ginagawang tulay dito? Naalala niyo yung yung naligo kami na umitim yung ilog tapos ang lakas ng dagat. Di ba may ginagawa yung tulay din doon?
I do there's my excavator like that.
Opo, excavator.
That's like I want it that.
Hindi ka kita. <laughs> Kung naalala nyo, di ba ginagawa siya? Ngayon lang namin ulit ito madadaanan.
I look.
Tingnan lang natin yung progress nung ginagawa nila.
Sense. Doesn't like.
Ito na tayo.
I just don't doesn't like.
Ayan oh. Meron silang mga
Oh,
nakaabang na na alam ko tulay yan eh. Kung di ako nagkakamali ah. Ayan oh. Ginagawa pa rin nila. Pero um, meron nang nabago. Mabilis din naman yung work nila. Isang buwan lang naman kami nawala eh.
oh,
Sana okay pa yung ilog. Tingin ko hindi naman nila yan haharangan masyado yung ilog na yan. Maayos naman nilang iiwan yung mga ilog. Tingin ko lalagyan nila yan ng butas dito. Para may daloy pa rin yung ilog kahit papaano.
Looks like you're changing and all. But why didn't you, why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me? Can you feel me? Can you feel me?
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do?
So we're here. Dito na tayo sa, uy, ang taas ng tubig.
I hope you couldn't stand tall.
Mataas yung tubig.
So why didn't you, why didn't you call?
Yan, ayun oh. Bangka.
So many years has gone by, but I think about you, about you all the time.
Speedboat ata yan. Bilis. Taas siya ngayon. Yan. Dito na tayo sa tulay.
Looks like you're changing and all.
Yan, yan, yun, ito na yung tulay.
Why didn't you, why didn't you call?
Diyan tayo pumunta sa <laughs> sa ano na yan, yan, yung baba na yan. Diyan tayo pumunta. Ngayon, didiretsuhin natin to. Gusto namin malaman kung ano bang meron sa dulo na yan. Tignan natin kung ano yung sinasabi nila na may iba pa daw magagandang lugar dyan. Check lang natin. Para at least, di ba, alam natin kung ano yung pwedeng puntahan dyan, ano yung activity na meron dyan. So medyo makitid pa pala daan dito. Kasya lang isang sasakyan. Pero bihira naman kasi sasakyan dito. Kadalasan dito kolong-kolong, tricycle, motor, or kung ano man merong sidecar ang pumapasok. Chinek ko to sa Waze. Tong daan na to, chinek ko sa Waze. Hindi siya nababasa.
Mm.
Parang simula doon sa tulay, may onti lang siya. Siguro malayo na din yun. Pero yung dulo nun, parang hindi na abot ng Waze.
Dapat yata tinignan mo.
Hindi na nakakapag-Waze. Uwak lang yun, malaki. Ang lalaki ng uwak dito.
Dapat yata tinignan mo ano, Google Maps.
Hindi, gawin natin, magtanong tayo. Tanong natin sa kanila pag may nakita tayo. Mga nasa tricycle, eh, mga nagmamotor na ganyan. Kaya pwede magtanong? Saan papunta to? Saan papunta?
Yeah.
May paliguan dito?
Ay, meron na ilog.
Ilog lang. Dagat meron din.
Meron po, kaso lang tatawid pa ng ano,
Ah, okay. Mala- malayo pa po.
diretso pa, pag naarkila ka ng bangka, lagpad, palagpag pa. Pag ganito.
Sige po. Salamat. Thank you po. So, yun. <laughs> Tanong natin kay kuya, para siyang pahati daw yung daan. Yung pakanan, may ilog daw. May ilog daw na pwede paliguan. Yung kaliwa naman, pa-dead end na yon, pero pwede kang mag-rent ng bangka papunta dun sa pwede mong paliguan na dagat.
Yung beach.
Kaso nga lang, dahil nga malakas ang dagat ngayon, malakas ang hangin, hindi sila nag-accommodate or hindi sila nagpaparenta ng bangka.
Ngayon.
Ngayon, alamin natin magkano yung bangka nila, magkano yung renta, magkano yung araw, saan pupunta, o yung number nila.
Number nila.
Para at least mabilis na tayo makapunta, may connection tayo dyan. Kahit naman kayo rin yung pumunta dito, mabilis lang din malaman kasi mababait yung mga tao. Huwag kayo mahihiyang magtanong sa kanila. So, ang ginawa namin, kumaliwa kami. Uunahin namin yung sa dagat kung saan kami pwede magrenta ng bangka. Kasi hindi na, for sure naman kasi hindi namin mapupuntahan yun. Hindi namin magagawa ngayon yun kasi nga malakas ang hangin, malakas ang alon. So tingin ko ang pinaka-late, ang pinaka pwede namin gawin ngayon, pagtapos namin dito, mag-iilog kami.
Ano?
Kung maganda yun.
This one.
Na, nagkakagulo na naman yung dalawa sa likod.
Ang baka.
Bakit?
May nakitang baka.
Go.
<laughs>
Oh.
Mm. So nandito na tayo sa dead end niya. Ayan, kung makikita niyo wala nang daan. Wala na siyang daan. So magtatanong ako dyan. Tingnan natin kung magkano renta ng bangka. Tapos saan papunta yan. Saan nila tayo dadalhin. Ano saan ang mga parang place or lugar na pwedeng paliguan. May magandang spot. Kaya tanong, tanong, tanong tayo. Ay, Nay, magandang araw po. Magtatanong po sana ako. Pasensya na po, naka-vlog ako. <laughs> Nanay, nagbubuhat ng uling. Yung pag nagre-renta po ng bangka dito, kasi alam ko po pa ngayon bawal kasi mataas ang ano, ang alon. Pero gusto ko lang itanong kung magkano, tas saan pupunta, ano mga... Hindi, taga Dingalan lang po ako. Anong magkano po bangka po kayo?
Ay, wala.
Pero may kakilala po kayo. Magkano po ang ano, ang renta nyo ng bangka? Kunyari, mura dito dito lang tayo. Meron bang ibang pwesto dito lang? Kunyari, isang bangka na, isang bangka. Magkano ang babayaran sa isang bangka?
Isang libo siguro.
Isang libo. Eh, yung sinasabi niyo kuya sa Quezon?
Eh, bayan po yun ng Quezon.
Quezon. May magandang lugar doon.
Apo.
Pero malayo.
Malayo po.
Gaano po kalayo? Gaano katagal?
Apat na oras.
Apat na oras. Kaya, ilan ang pupuntahan doon sa Quezon?
Pwede na rin.
Wala. Isa lang. Isa lang.
Hello, guys.
Puntahan ko lang yan, kuya. <laughs> Yeah, mo kuya, okay lang yan. Sanay na ako. Puntahan ko lang yan. Tignan ko ang lugar.
Ay, sige po.
Thank you, kuya. Ay, kuya, may contact number na pwedeng, ano, o kayo na lang din dito puntahan. Kaya, inyo na lang.
Ay, mga Reggie Bautista.
Pangalan niyo, kuya? Reggie. Reggie Bautista. Okay, kuya. Thank you. Thank you. Hi, thank you po. <laughs> So, ito na yung pinaka dulo nung ano nila, nung daan. Ayan, mga mangrove.
Mangrove siya. Ewan ko, ito papunta to sa dun sa yung tulay. Tingin ko yan yun. Tapos dito yung papunta ng dagat siguro. Kasi dito yung padagat eh. Dito yung daan. Ang daming, ang daming nangingisda dito. Kasi nga marami nga daw malalaking isda dito. Yun ang sabi nila sa amin. Ayan oh. Ang dami. Ganda no? Ganda ng lugar nila. Balik ka tayo dun sa kanila.
Window.
Nakausap ko si, ano, si kuya. Sabi niya, ang presyo daw nila dyan, pag magrerenta ka ng bangka, dalawa pala choice mo. Pwedeng pumunta ka ng Quezon.
Kasi layo naman.
Oo, oh, four hours daw biyahe.
Mom, Daddy.
Kayo na lang. Oh.
<laughs> Takot kasi ito sa malalayong biyahe pagka pang tubig na biyahe.
Hindi mo kasi kita ilalim.
Hindi, pag hindi niya kita ilalim, takot niyan. Kaya wala akong kasama eh kapag ka, <laughs> pag nag, ano ko, pagka nag-snorkeling ako or tatalon ako sa dagat, hindi ko siya nakakasama.
Okay na naman, basta hindi natin kasama si baby. Kasama.
Kaya ayoko naman ng mag-isa ako sa tubig kasi syempre hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo doon, wala kang kasama. So yun nga, balik tayo sa ano. Ah, yung una, pwede kang pumunta sa Quezon. Pwede kang, meron silang island sa Quezon na maganda daw. Tapos, pwede ka na rin dun dumiretso papuntang Maynila. Pwede na din. No? Oh, kung gusto mo umuwi Maynila, pwede na din. Diretso ka na dun, iwan ka na nila dun. Kaso nga lang, ang price daw nila dun, four thousand.
Hmm.
four thousand, isang bangka na yun.
Ilang tao?
Tapos, yung second naman na op- option nila, dito lang din. Sa may mga beach, mga beaches dito sa Umiray or Nakar. Dito banda, basta paikot lang banda dito. Ah, uh, isang libo, marerenta mo yung bangka, iikot ka nila doon sa mga iba-ibang pwede nyong puntahan. Kaso wala ngayon, hindi namin magagawa yun kasi nga malakas ang alon.
Hmm.
So, yun. Ah, ang pangalan ni, nga pala ni Kuya, Sir Reggie.
Ano ang number?
Shout out sa'yo, Sir Reggie. Hindi, hindi niya na binigay yung number niya. Wala siyang cellphone. Or ewan ko kung hindi niya alam kung anong bibigay niya number kasi. So, dito na lang, sabi niya sa akin, pag nandito ka, tanong ka na lang sa akin dito. Punta ka na lang sa bahay ko. Papatawag nila ako kung wala ako. May mga kakilala naman sila dyan na bangkero. So, pwede namin rentahan yung bangka nila pag nagkataon. So, ngayon, check namin yung ilog. Tingnan natin kung paano tayo makakapunta sa ilog kasi parang nakita ko rough road yung parang rough road yung ano, parang rough road yung ilog dun.
Daddy,
Ay, yung daan.
Maambon.
Ano ko sa'yo horse?
Ah, maganda din pala.
I can see.
Yan na siguro yung ilog na sinasabi nila.
I can see. I know.
Kasi kung dyan tayo maliligo ng ilog, parang,
I thought, I know.
Baka dyan din yung bangka.
ha?
Baka dyan din yung bangka.
I'd like to ride the horse.
Hmm.
Ay, no.
Tingnan nyo guys. Ayan. Dito. Yan.
Then, then, mali.
Oh, ito. Nandito na kami sa ilog. Yan, ito yung ilog niya. Kita nyo ba? Di ako makapag-drone ng lakas ng hangin tsaka umaambon-ambon. Di ko alam kung saan papunta yun. So, ito. Ito yung ilog niya. Ang ganda oh. Parang, parang anaconda vibes. <laughs> Parang may, yung vibes niya parang may anaconda, may, ah, mainit yung tubig. Mainit, mainit yung tubig niya. Parang binabahayan ng anaconda tsaka ng ano eh, ng buhaya. Ayun oh, diba? Ganito yun eh, diba? Yung sa mga, <laughs> ganito yun eh, sa mga, ano, mga palabas ng anaconda tsaka ng buhaya. Yung iba rin, piranha, ganun. Ito, lalo na yan. Yan. Yung mga ganyan. <laughs> Sos. Ewan ko na lang. Pero maayos yung tubig. Malinaw. Malinaw siya. Tsaka hindi siya ganun kalamig kahit na maulan. Pinababa ko din sila. Para makita din nila, ma-check din nila kung gusto nilang maligo dyan or what. Tignan ko kung gusto nilang magmaligo dito. Gusto nilang tumawid doon. Natin. Jesus. Ayan na siya, isa. Hi. Hi. <laughs> Sayan ka man. Hmm? Kung mabasa yung shirt mo. So, ako na lang.
No. Dito.
<laughs> Ay, may isa pa doon. Sige, ala. <laughs>
Halika na! Bakit?
Ako din.
Ako din!
Ha?
Ako din!
<laughs> Ha? Ha? What's that? Oh, it's nothing.
Fish!
Ayan, nagbasa na siya.
Sino? Alak ka, nagbasa na?
Oo.
Excited ko siya na na is swimming. La! Daddy! Oh, your shirt!
Basa na kami, may pupuntahan pa kami. Zip, Zion, alis na dyan, alis dyan, alis dyan. Alis dyan!
Ah, basa na yung shirt ko na.
Ah, doon ka na. <laughs> Huwag mo babasahin yan, ha? Doon na, dali.
Ah, uh,
Huwag mo patay.
Basa na daw yung short niya. Kunwari pa eh. Kunwari pa. Akala ko talaga ayaw mabasa yung short eh. <laughs> Meron na naman tayong naunang maligo.
I look at this one.
Siyempre, yung ating prinsesang hindi mapigilan sa tubig.
Mommy, this a remote control. Beep, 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 beep.
Siya kasi pag may naliligo sa amin, pupunta yan doon, hahabol yan. Talagang makikiligo din siya sa banyo kahit kakaligo niya lang, kahit hindi niya pa oras maligo.
Mommy, Mommy, look.
Talagang mag... O oh, yan, pinapagalitan ako. Hindi daw.
Mommy, look.
Ha? Ina-explain ko sa kanila kung gaano kakakulit. Okay? Eh? Okay ka sa kanila, baby. Say hi.
Beep, beep, beep.
Say hi, hi, hi. Hi.
Everybody.
Oo, oh, di ba? Sino ba dito maligo o sa lipit na tayo maligo?
Dito.
Lipit na lang. Yung lagi natin dito paliguan. Doon na lang tayo ligo.
Gusto ko dito.
Ha? Doon na lang.
No, dito.
Doon na lang.
Daddy, please.
So, yun. Kapag pasyahan namin, dito na kami maliligo. Ah, para bago naman daw. Sige, di okay. Sige. Sila masusunod. May nakilala pala ako. <laughs> Si Kuya. Pangalan mo, Kuya?
Maing.
Maing. Yun, meron pala ditong pwedeng paliguan pang iba.
Pasyalan yun.
Okay.
Tapos, gusto mababa, kita kita po ay
Mm. Puntahan namin yan, Kuya. Sa buti nakakita na. Ikaw na lang hahanapin namin dyan. Maing lang ang sasabihin namin. So, dito, diretso kami dyan. Pwede kami pumarada lang dito, no? Malapit lang, Kuya, pag maglalakad. Malapit lang.
Mga pagpababa ay ano ay, mga five minutes lang siguro. Mabilis yung pababa. O ten minutes.
Mm.
Ganyan.
Kasama mo sa vlog ko, Kuya. Sige.
Kung makikita mo ngayon, kung makakarating ka ngayon, makikita mo, makikita mo.
Opo.
Let's get away for a little while now. It hurts to go, but I've had enough now. This place ain't good for you and I. I can see it in your eyes, girl. Let's get away, shift the paradigm. Baby, don't be shy. We can talk it out, living in our own delight. Follow the sun, get on the ride. We're drifting down the coastline, finding my way up to the sky.
We're surfing on the angel's tide. Going along, we're gonna work it out, work it out. Nothing's wrong, we're gonna work it out soon. Come play along, we're gonna work it out, work it out. Feeling so strong, we're gonna work it out soon. Got a light to spark out a set in motion. 'Cause truth is just another delusion. Always swimming at the tide, getting caught up in your dreams, girl. Let's make a change, shift
Sarap ligo nyo dyan ah. Ah.
There's a need to hide.
Hoy.
We can talk it out, living like we dreamed about.
Isa pa floating-floating na lang oh. Ha? Ha? Oh? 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 <laughs>
Finding my way up to the sky.
Baby, hi!
Surfing on the
Baby!
going along,
Uy, busy ka? Ah, ayaw mo nang tikman yung tubig. Busy ikaw? Galing ah, ay. Ang galing talaga. Hindi na ako naligo kasi gusto ko munang i-survey yung lugar, kung ano nangyayari. Tsaka kung ano yung mga nasa paligid, kung ano, kung may malalim, biglang lalim, or biglang lakas ng tubig. Okay naman siya. Hindi naman, wala naman, wala naman ako nakikitang ganong kalala na danger. So, yun. So, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Nagbibihis na sila, kaya hindi na sila makakasama sa pagpapaalam. So, kita-kita tayo next week. Bye, guys.
And make it reality. The way your hair falls on your cheek, the look you give that makes me weak. A love I've never known.